Tensyon na patindi ng patindi dahil yan sa paulit-ulit na panghaharas ng China sa ating puwersa sa West Philippine Sea. Mula sa pambabangga, pambobomba ng tubig at panunutok ng patalim. Himayin natin yan sa Frontline Special Report. Makailang ulit na lantaran ng pambubuli ng China sa mga tropang Pinoy sa West Philippine Sea. Kaya inaasahan ng marami na magiging bahagi ito ng SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong taon. Sa SONA kasi noong 2023, di niya ito partikular na binanggit. Sa tala ng News 5 ngayong 2024, umabot sa 7 insidente ng panghaharang o panghaharas ng China sa mga tropang Pilipino. May pagkakataon pa ngang humantong ang mga ito sa mga nasirang barko ng Pilipinas at pananakit sa mga Pilipinong sakay nito. Epekto rin ng pambubuli ng China ang mas kumonting huli ng ating mangingisda. Sa isang report nitong Mayo, bumaba raw ng 60 to 80% ang fish production sa bansa dahil sa pagkasira ng mga coral o bahura at hindi magandang fishing conditions sa West Philippine Sea.
I think ang part ng de-escalation effort is of course, no, yung continuous diplomacy and talks with China. And at the same time, of course, no, hindi natin pinapabayaan ang ating alliance with the United States.
Nitong Abril, isinagawa ang pinakamalaking Balikatan Joint Exercise, kabilang ang nasa 16,000 na pinagsamang puwersa ng Pilipinas at Amerika. Nakilahok din ang France, pati na mahigit 10 iba pang bansang observer. Ngayong taon, may mga napirmahan ding defense agreements ang Pilipinas kasama ang United Kingdom at Japan. Sa hanay naman ng ating armed forces, kapansin-pansin ang mas madalas na pagsasapubliko nito ng mga nangyayari sa West Philippine Sea sa ilalim ng Bulat Communication Plan. Mismong ang media, ilang beses naging saksi sa harapang panghaharas ng China.
Yung pang-apat na beses na sinubukan tayong gamitan ng water cannon ng China Coast Guard.
Ito rin yung counterpart nila dun sa transparency strategy ng Philippine Coast Guard. Kung ang strategy mo is whole of society, eh dapat lahat tayo alam natin, no, whether we are ordinary Filipino people and kung opisyal ka, pareho lahat tayo ng naratibo at ng estratehiya.
Sa kabila ng mga hit and miss ni Pangulong Bongbong Marcos, isang isyu ang tila nakatumbok sa damdamin ng mga Pinoy, ang West Philippine Sea. Sa kanyang SONA, ilalatag kaya ng Pangulo ang mas palabang hakbang?
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.